Duwang aldaw nang may kalentura an 3 anyos na aki ni Nanay Melinda kan Barangay San Roque, Legazpi City. Huli ta dai pang kwartang pampa-check up, pigpapainom niya muna ini nin bulong sa kalentura. Tubig asin pigtatagapunasan nin dumog na labakara ngani mapababa an temperatura. Laom niya man na bakong dengue an namamatean kan saiyang aki orog pa ta sunod-sunod naman an pag-uuran.
Dai magparatarambak kang arog kay labahan, halimbawa po, ayan, tubig, nakakatambak, ayan ang labahan na yan, dapat dai yan pagpwede pagpaagahan. Lalo na ang mga tubig na arog kaiyan, nasa balde. Dai pwede pagparapaagahan po, inaarog kaiyan ang kamugtakan kaining lugar na ini.
Sigon kay John Dominic Bolonia, entomologist kan Department of Health Bicol, base sa saindang pinakahuring datos na nai-record kaining Enero 1 hasta Enero 4, nagbaba nin 91% an kaso kan dengue sa rehiyon kun sain sa nasabing aldaw anom na kaso sana an naitala ninda. Duwa sa Camarines Norte, duwa sa Catanduanes, saro sa Sorsogon asin saro man sa Camarines Sur. Kumpara kan nakaaging taon sa parehong peryodo na uminabot sa 67 kaso.
Ang dengue kasi dapat lagi tayong aware sa dengue, mababa man yung cases o mataas man. Kasi po yung dengue, ma'am, hindi na po siya pag tag-ulan na lang. Kumbaga, buong taon, possible po ang pag-akyat ng case ng dengue. Kasi po yun, kung marami po yung breeding site or marami pong mosquito sa isang lugar, malaki po ang chance na tumaas po ang dengue cases po.
An dengue mayong pigpipiling edad. Pira sa sintomas kaini iyo an pabalik-balik na kalentura na minaabot nin 2 hanggang 7 aldaw. Pagkulog kan mga kalamnan asin kasukasuan, panluluya, pagpapantal, pagsunggo, pagkulog kan tulak, pagsuka nin kolor kape asin kadipisilan sa paghangos. Tolos man na magpakonsulta sa doktor kun namamatean an mga nasabing sintomas.
Kailangan po yung sa dengue ay maagapan. Pag may sintomas, kaya po kailangan natin magpakonsulta kasi lumalala, ma'am, ang dengue pag napabayaan po siya. Karamihan po, based po sa death review namin, namamatay sa dengue is yung pag ano pa, severe dengue na, saka idadala po sa o magpapa-check up sa hospital.
Ngani dai mabiktima kan dengue, importante an pagkakaigwa nin malinig na kapalibutan. Halion an mga nakatambak na tubig sa palibot na pwedeng pag-istaran nin lamok. Ugalion man an pagkakan nin masusustansyang pagkakan ngani mapakosog an resistensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.